Alam mo, bata, dyan ako pundi-pundi. Yung mahilig magpalusot! Sige! Baba! Baba! Sige, baba!
Pare, huwag na natin babayan. Dali na natin sa opisina yan, nang magtanda.
Brad, bayad mo.
Pare, talaga pag nakita mo, tutulo laway mo.
Nagbayad na ako sa inyo, hindi niyo pa nga binibigyan yung sukli eh.
Oh, sinasabi ko sa'yo talaga.
Ano nagbayad?
Oh.
Sila lang ang nagbayad. Ikaw hindi ka naman nagbayad. Papalusot ka pa, ha? Halika! Para! Para!
Nagbayad na nga ho ako eh.
Anong nagbayad? Alam mo, bata, dyan ako pundi-pundi. Yung mahilig magpalusot! Sige! Baba! Baba! Sige, baba!
Pare, huwag na natin babayan. Dali na natin sa opisina yan, nang magtanda.
Stowaway siguro yan, sir. Bahala na ho kayo. Bibiyahe pa ho kami.
Sige.
Sige.
Sa itsura mong yan, tiyak naglayas ka. Ang mga kabataan talaga, hindi na kayo marunong maawa sa inyong mga magulang. Makagalitan lang kayo ng konti, lalayas na.
Ano gagawin niyo sa akin, sir?
Huwag kang mag-alala. Sa kabila ng tutulungan pa kita. Sa susunod na biyaheng pabalik, isasakay kita.
Ho?
Ipahahatid kita. Babalik ka sa pinanggalingan mo.
Ana, si Ikoy, oh.
Ikoy! Hoy, bakit ano nangyari? Ikoy, ba't may kasama kang pulis? Ano ba nangyari?
Wala to, kakausapin lang si inay.
Suling, para man ang awa.
Tumigil ka! Ang asong gala! Para huwag makalaboy! Kinakadena! Ikaw!
Maawa ka naman sa kanya! Huwag mo siya tratuhin parang hayop!
Tumigil ka sabi! Pabayaan mo maturuan ng leksyon ng...
Palibhasa, hindi mo siya anak! Kaya pademonyo ko ituring mo!
Ana?
Ikoy?
Anong ginagawa mo dito?
Ikoy, nabalitaan ko yung ginawa sa'yo ng tiyuhin mo eh. Naisip ko hindi ka pa kumakain kaya dinalhan kita nito.
Hindi ako nagugutom. Ba't nag-abala ka pa? Nabasa ka tuloy.
Hindi ko naman kasi akalain lalakas ang ulan eh. Bakit ka ba lumayas?
Sobra na. Sobra na ginagawa sa akin ni Chong. Hindi ko na kaya, Ana.
Anong iniisip mo ngayon?
Pag nagkaroon ulit ako ng pagkakataon, aalis na akong talaga.
Koy, sama mo na ako.
Hindi ko alam kung saan ako makakarating. At walang katiyakan kung anong magiging buhay ko.
Ikoy!
Pagdating ng tamang oras, babalikan kita. At ang inay.
Ikoy! Ikoy!
Inay!
Ikoy! Umalis ka na dito. At siguraduhin mo hindi ka na maibabalik pa dito.
Sumama na kayo sa akin, inay. Baka ko nagawin si Ninchi Turing.
Huwag mo akong alalahanin. Ang importante, ikaw. Ang buhay mo, ang kinabukasan mo.
Hoy! Sinasabi ko na nga ba eh! May binabalak kayong masama sa akin? Tabi dyan! Pwes wala makakalis sa inyo! Pinagkakait niyo ako! Ha? Loko ka, tarantad!
Bitiwan mo ang anak ko!
Huwag kang makialam!
Bitiwan mo siya!
Alis! Alis dyan!
Umiyak ka!
Inay! Inay! Inay!